Mayong hapon, guys. So, pumunta dito yung kapatid ko, nagdala siya ng adobong baboy. So, nagtanong siya sa akin kung ano daw yung gusto kong ulam. So, kasi yun daw ang lulutuin niya. So, sabi ko, gusto ko po ng adobong baboy. So, ayun po. Nagluto siya doon sa bahay nila. Tapos, dinalhan niya po ako ng ulam. So, minsan lang yan napunta dito kasi busy siya. So, wala kasing pasok yung mga teacher kasi 'di ba, sem break. So, ayun po. Nakapunta siya dito sa akin at binilhan niya ako ng apple, tapos mangga, tapos merong saging, guys. So, isa na lang natira yung saging kasi kinain ko ng kinain ng saging. <laughs> Minsan lang kasi nakakain ng saging, kaya pag may saging, kinain ko ng kinain. So, ayan, guys. So, ayan. So, yung kanin ko, guys, kasi ito bahaw to, guys, ininit na to ni Princess. So, meron kasi ditong Jollibee na kanin, yung kagabi pa yon. So, di pa naman napanis. Kasi ngayon ko kinain, guys. So, ito po, ito kumain na ako ng ano. So, masarap po yung adobo ng kapatid ko, guys. Adobo na baboy, guys. Dala ng kapatid ko. Sobrang sarap po niya. So, ito, guys, bukas ko na lang to kakainin ang apple kasi day off ko at ito ang mangga. Kasi kumain na ako ng ano eh, ng saging. So, di muna ako kakain ng mangga kasi matamis. Kasi yung saging matamis, tapos ito matamis. So, di naman po maganda na puro matamis na lang kakainin mo. So, kanina kasi kumakain po ako ng chocolate. Ito po yung kinain ko, guys, kanina ng chocolate. Ito po, yung Kisses. Apat lang naman na pirasong kinain ko. So, ang sabi ko sa kapatid ko, gusto ko po ng orange. So, sabi niya, wala daw orange, mangga na lang daw ang dinala niya, binili niya. Kasi yung asawa niya, gusto ng mangga. Kaya ito na lang din ang binili. So, binigyan niya rin ako. So, ayan guys, ito. Kasi gusto ko ng ano, mga prutas kasi hindi na ako nakakain talaga ng prutas. Kasi, ewan ko ba, oy, nung walang-wala akong pera, nakakain ako ng mga prutas. Nung nagkapera na tuloy ako, may trabaho na ako, hirap na hirap ako pumili ng mga prutas. Pero, siguro sa katamaran ko lang siguro na bumili, kaya hindi ako makabili. So, ayun, thankyou po. Thank you for watching. And thankyou po, Papa God, sa blessings. May pagkain po ako, dala ng kapatid ko. Thankyou, thankyou.